Kamusta po mga ka five nine po uli and have a blessed day po sa ating lahat at ating pong pag-topic po ngayon is about po dun sa emergency. Ito po kadalasan ang nagiging problema, hindi lang po security personnel, mostly sa mga employee, yung madaming emergency. So ayan po ang topic natin is about security guard na madaming emergency sa buhay. Ano nga ba ang emergency? At akma ba ito na magiging dahilan natin para masustain yung kakulangan natin na effort or responsibility sa trabaho natin? Suriin muna natin, ano ba yung emergency? Di ba pag sabing emergency, ito yung mga bagay na hindi natin inaasahan na mangyayari. So tandaan po natin lagi yan, kaya nga emergency. Ano ba yung emergency na yan? Di ba? Halimbawa, knock on the wood, nagka-problema yung pamilya about sa mga health, may namatayan tayo, may nagkasakit. Emergency, syempre hindi natin inaasahan yan. So pwede na hindi ka makapasok. Or nagkaroon ng mga aksidente. Yan. Basta yung hindi ho napipredict na pwedeng mangyari, pasok po sa emergency. Kaya nga po sa amin, sinasabi ko lagi sa mga kasama ko, sa mga subordinate natin, emergency, masakit man pakinggan, is life and death. Life and death. Buhay o patay. Diba talagang nakakaano naman, sobra naman, ganun po talaga. Kasi tandaan po natin, sa mga security personnel lalo na, sa mga empleyado dapat ganun din. Pero higit kong binibigyan ng atensyon ang mga security guard. Kasi po napakalaki pong kawalan kapag kami mga guard na maraming mawala sa duty nila. Una po, ano ba yung mga emergency na pasok ba to o hindi, na kadalasan nagiging dahilan natin or alibi? Di po ba? So una, kaya po mga security personnel, even the officer, sana po uh, maintindihan natin na hindi naman sinasabi na sobra naman tumato. Ganun po talaga kasi sa larangan ng security industry. Hindi po pwede pag hindi ka pumasok, okay kung halimbawa ang manning natin is sampu sa isang shift, isang hindi pumasok dyan, okay lang yung siyam. Hindi po pwede yun. Kung nine or ten ang manning sa isang ang shift, kailangan masustain po yan. Diba? So kung may reliever man, paano kung naka-rest day? Eh di, ang hirap pong kuhanin niya na papapasukin mo. Paano kung nasa iba o nasa ibang, nasa probinsya na umuwi at alam na rest day? Di ba? So, mag-straight po talaga. Diba? So, ano ba yung mga dapat nating maiwasan para malaman natin na hindi naman pala pasok sa emergency yan? Diba kailangan ho maklaro natin, napakahalaga po kasi ng ating serbisyo kapag tayo'y duty. Di po ba? Pag day off yun, pwede po. So ano ba yung mga emergency na ginagawa palagi na dinadahilan? Una, ito po. Kaya hindi nakakapasok, Kasi, halimbawa, yung late kasi medyo ano na din, minsan hindi na talaga papasok, traffic. Yan. Yan palagi eh, di ba? Pagka na-late, kasi traffic eh. Kasi tandaan natin, pag late tayo, ang dami din nako-compromise eh. Siyempre may guard mounting. Itinuturo dyan, ini-inform yung mga do's and don'ts, mga bagong uh, tagubilin ng ating mga management. So kung wala ka, paano na? May nangyari, nagka-problema, na-orient yung sa guard mounting, hindi mo nagawa, pumalpak ka, di ang daming nadamay. Kaya nga yung late, napakalaki pong ano yan eh, usapin sa isang empleyado, dapat po makonquer natin yan, yung late na yan. Yan traffic, sabi nga panahon pa po ni Kopong-Kopong, panahon pa ni Mahuma, yung traffic na yan, sabi nga na yung matatanda. Di ba? Sabi nga, you are in the Philippines. Pag traffic, you are in the Philippines. Pag hindi traffic, teka lang, baka wala ka sa Pilipinas. Di ba? Ano na yan, history na yan eh. Hindi na yan talaga bago. Di ba? So dapat nako-conquer na yung traffic, hindi emergency yan. Alam mo kung saan ka umuwi, alam mo yung biyahe. Di advance, paano ka matatraffic? Kahit matraffic ka man ng dalawang oras, kung three hours ang inano mo, uh, binigyan mo ng allowance yung biyahe mo, paano ka malilate? Kaya nga, problema yan, problema yan, pero hindi emergency. Diba? Okay, so gawa natin agad na. So, kaya solusyonan agad on the spot eh. Alam mo dapat yan eh. Diba? Okay, next. Di tumunog yung alarm. Yan pa yung mga katwiran eh. Kaya late, hindi po kasi tumunog ang alarm. Nagising ako tanghali, kaya ako hindi nakapasok, hindi ko tumunog ang alarm. Imagine mo pati ang alarm clock, sisisihin mo, anong klase naman yan? Diba? So malalaman natin dapat wala ito kasi ano ba talaga ang aim natin bilang mga security personnel o baka tayo hina, ano yung purpose? Ano yung reason, di ba? So kailangan mal ano muna to eh, ma-inform, maipaliwanag sa mga security personnel yung mga bagay na to na dapat hindi ginagawang dahilan upang malate ka sa trabaho, hindi ka pumasok sa trabaho. Diba? Okay, next, ayun nga po, hindi ito mag- dapat po kasi bilang mga security personnel, lalo twelve hours ang duty natin, mahirap talaga. Most of the security personnel are twelve hours, is meron ka na dapat tinatawag na body clock. Yung na, minsan mag-a-alarm ka given, pero minsan nauuna ka eh. Lalo sa akin, in my part, nag-a-alarm ako pero mas naunahan ko pa yung alarm ko pag magising. Kasi andun na eh, naging routine mo na araw-araw yan eh. So dapat may body clock ka na kahit wala kang alarm clock, magigising ka. Di ba normal naman yan pag may tinatawag na body clock na sa sarili mo? Na talagang katawan mo na ang, ang siya kusang gumigising kasi nasanay na eh, kumbaga. Na kahit anong puyat mo, anong pagod mo, talagang pag ganun ang oras ng gising mo, magigising ka talaga. Huwag kasi yan sanay na aano tayo sa alarm clock. Ay, paano kung nagka-aberya ang alarm clock mo?
Kahit na-set mo na yan, may nangyayari, di ba? O halimbawa, yung sa cellphone, nakaset, eh, nagka-problema na lobat yung cellphone mo, na katulugan mo, lobat na pala, hindi ka talaga magigising. So, hindi pro-, hindi yung emergency. Okay? Ano pa po? Ito pa po isa, yung lalo yung mga ano, nasiraan ng M R T, kaya kami natagalan, ang haba ng pila sa M R T, L R T, yan, di ba? Ang haba ng pila sa kaya ng jeep, naplatan ang jeep, di ba? Ayaw umalis ang jeep nang walang laman. Abay, natural. Nag-, naghahanap buhay din yung mga, mga driver na yan. Alangan naman unahin ka niya, nag-iisa ka lang i-diretso yung sasakyan niya. So, bigyan natin naman ng pagpapahalaga yung mga nakakasalamuha natin. Naghahanap buhay din yan. Ang M R T may mga dahilan din. Ba't ka naman uunahin pa nila yung problema mo para ka lang makaano sa paano, di ba? Imagine mo, i-charge mo yung mga ganong bagay dahil sa kapabayaan mo. Una po, sir, suri, suriin natin yung sarili natin. Bakit ka nagkakaproblema ng ganyan? Isa lang naman yan, eh, ikaw ang may problema. Hindi yung mga nasa paligid. Kasi kung bilang ikaw, ma-, madisiplina ka, marunong ka sa lahat ng bagay, kaya mong tungtungan yung mga problema na yan, madaling-madali yan, walang-wala yan. Makakaya natin gawin. Kaya lang ina-accommodate minsan, kaya ganyan. So ano pa? Ito pa, pagka may mga service naman, alam mo, nakamotor yan, nakabike, ayan na. Sir, nasiraan yung motor ko. Sir, naplatan yung motor ko. Sir, naplatan yung bike ko. Imagine mo yung mga ganyan. Dapat kung may service ka, alam mo mapaplat, siyempre may gulong yan eh. Hindi naman yan bakal, hindi naman ba parang pison yung service mo na hindi napaplat. Diba? Isipin mo, mapaplat, baka maplat ito. Di mag-allotment pa ng oras. Kung isang kalahating oras lang ang takbo mo sa motor, o di gawin mong one hour or one and a half hour ang iyong allotment do sa biyahe mo. Kung maplatan ka man, at least may one hour ka pa, di kaya pa. Diba? Kung talagang nakabike ka, hindi na talaga tumakbo yun, ano, di itulak mo. Or meron ka na daan ng mga repair shop dyan, mapapagawa mo pa. Or kung talagang hindi, aabutin ka ng oras, pakisuyo mo, pakiiwan, magbigay ka lang ng, sir, papakiwan ko to, magbibigay, dadaanan ko na lang mamaya, magkukumit na lang ako kasi malilate ako sa trabaho. Diba? Dapat ganun eh. Meron tayong pamamaraan doon sa mga bagay kasi napupurso mo, napipredict mo na pwedeng mangyari. So, gagawa ka na agad ng paraan. If ever mangyari, at least may, may, kumbaga, meron kang plan A, plan B. Ang plan A mo, may service ka. Plan B mo, masira man, ito gagawin ko. Diba? So, dapat ganun laging handa. Kasi iba talaga ang trabaho ng mga security guard, security personnel. Napaka ano po, talagang napaka-demand ka sa trabaho. Kaya ka nga hinahire eh. Okay, ano pa ba yung mga problema na minsan sinasabi nilang mga emergency? Ito pa lalo na ha, na dapat sana hindi ito kinakatwiran ng mga security personnel. Basa ang uniform. Hindi natuyo ang uniform. Kita mo, di ba? Ko, sabi ko nga sa mga, mga kasama namin dito, pag ganyan ang dahilan mo sa uniform pa lang, hindi mo na kaya i-sustain yan, huwag ka nang mag-security guard. Mag-resign ka na kasi hindi worth it. Napaka-babaw or talagang walang ka, Ano ba yung maitatawag natin dyan? So yung mga talaga may mga emergency pa na baka akala niyo, paki-comment na lang po ano para at least mapag-aralan natin, maipaliwanag natin bakit ba hindi kayo pinapayagan sa mga ganyan. So comment lang po tayo. Okay, so yung gano'n pagbasa ang uniform, sabi ko nga dapat meron kang at least three pairs of uniform, apat hanggang lima. three pairs is enough. Tama din ka man, may dalawa ka pa. O, di may isa ka pang natira, maglaba ka na sa mga oras na yan kasi isa na lang uniform. O, paano sasabihin na basa? Di ba? Yun, eh, sabing katamaran na yun eh. Hindi na po yan talaga akma na ang uniform mo, idadahilan mo kaya hindi ka nakapasok. Ano ba naman sabi ko? Eh, laki-laki ng, isus-, ng susolusyon na mong problema sa trabaho. So, mamaya natin topic bakit kailangan wala ito. Kasi ano ba yung dahilan bakit naandyan ka dapat sa on time, sa oras ng duty natin? Okay, ang uniform dapat po hindi. Ano po? Ano po tayo? Sabi ko nga, magkaroon tayo ng capital sa uniform natin. Lalo't kung sumusweldo ka na. Siguro naman kada sweldo mo, magtabi ka ng two hundred or one hundred. Makailang sweldo ka, makakabili ka ng set of uniform. Siguro meron kang apat na uniform, set of uniform hanggang lima. Hindi na, ang two years yan, kaya yan. Dahil ano ba naman yung trabaho, hindi naman yan talaga isasagsag mong maigi. Ah, lagi palit, di ba? Laba lang. Two years, makukuha yan. Di, ang laki pa din ang kikitain mo. Kasi ang iba dyan, mas pinupunta na kung ano-ano, hindi yung pansarili na nakatutulong sa trabaho. Diba? Which is, ano ba yung bread and butter natin? Diba? Trabaho. So, dapat diyan ka nagkakapital. Ayusin ang uniforme, lahat. Bilhin mo para at least anytime, ano mang mangyari, miski isang linggo kang hindi maglaba, eh, meron ka pang isusuot. Posible hindi ka maglaba within one week. Kahit weekly ka maglaba, meron kang seven sets of uniform, di araw-araw isa, di within six days, pwede ka na maglaba. Pwede pa. Or else di ka tamad, di kada ano mo laba para hindi ka napapagod, paunti-unti, bigyan ng time kasi mas mag-, marami pang binibigyan ang time sa mga pagsiselfone na wala namang kabuluhan, na puro ganito, ganyan, mga laro lang na talaga naman nakakasira na sa performance niya, sa kanyang mga routine sa buhay. So, kaya nauubos yung oras. Kaya sabihin, puro emergency. Ang daming oras. Diba? Ang dami nga pwedeng gawin sa buhay kung talagang marunong kang mag-manage ng oras. Okay? So, next po, ano pa? Walang pamasahe. Ayan. Yan pa yung mga katwiran eh. Wala kasi akong pamasahe, sir. Tandaan natin na pipredict yan. Alam mo bukas wala kang pamasahe, gumawa ka ng paraan. Tsaka ito pa eh. Para mawala ng pamasahe, sumusweldo ka, di dapat pag sweldo mo pala, nakatabi na yung allowance mo sa pamasahe. Kasi gagamitin mo yan. Iyon ang sinasabi. Hindi marunong mag-budget. Financial literacy. Kaya nga may mga vlog ako about sa pagsisave, pag-i-invest, pagpapadagdag ng income, may mga passive income, mag-save, wala, emergency fund, dapat meron sa mga vlog ko, tingnan nyo po yan, meron. Kailangan po natin mga security guard yan, kahit sinong empleyado. Kaya lang, ini-ignore natin, which is, yung nga sinasabi ko, nagmamanage ka ng company, ang galing-galing mong mag-manage, napakahusay mong security personnel, and yet yung sarili mo hindi mo kayang i-manage. It doesn't work that way. Masisira ka or else, tatanda ka, Magre-retiro ka nang walang-wala ka, pero tingnan mo yung background mo, sobrang husay mo sa trabaho. Pero bakit ang sarili po natin hindi natin kayang i-manage? Dapat mas pinapahalagahan natin ng higit ang sarili natin kasi we are the product of ourselves. Paano kung wala kang pamasahe, paano ka makakaano dyan? Di ba? So dapat ganun. Hindi yan sabi magpabaya ka sa trabaho. Kung pinagbubuti mo sa trabaho mo, very good yan. Pero tandaan po natin, hindi habang buhay ang trabaho natin. So yan, yan lagi, walang pamasahe, walang allowance. Dapat mag, ano po tayo, marunong tayo mag-budget kung paano. Kaya nga, sino yung mga followers ko po na hindi marunong mag-budget, paturo ka sa akin, tuturuan ko po kayo, mag-comment lang po kayo kung paano. Para po at least ito po yung maiwasan natin kasi kailangan po marunong tayo sa usapin pananalapi. Napakahalaga po ng pera sa mundo. Hindi tayo sabihin na sobra naman puro pera. Ang tanong po natin, bakit ka naghahanap buhay, para saan? Di ba una pera para makabili ka? Ang pera sabi nga, the, to love the money, yun ang evil. Pero yung ang pera na gusto mong magkaroon ng maraming pera para makatulong ka, masustain mo yung pangangailangan ng family mo una, makatulong ka sa iba. Napakaganda po nun. Di ba yun ang kailangan po natin? Okay? So next po, ito pa, nagbantay ng anak. Yan. Or nakikisama sa mga pinsan, pinagbantay ng anak ng kamag-anak kasi nahihiya. Hindi po emergency yan. Tandaan po natin, bago tayo pumasok kung may mga anak, dapat na pag-uusapan nyo na mag-asawa yan. Kasi unang-una, may problema tayong susolusyon ng problema sa trabaho natin. So ito pong mga tuwa, hindi po dapat dinadahilan to. So bakit po? Ano yung purpose bakit tayo hinire? Ito kasi yan eh. Hinire tayo ng ating agency para ibigay sa client. Si client, kailangan ka, kaya ka naman nila tinanggap. Magsusolusyon ka ng problema. Ngayon, kung puro problema ka, hindi yan maiintindihan ng mga company talaga. Una siguro naintindihan, una, pangalawa, pero paulit-ulit na lang. Kahit sabi mo bago ka, puro ka na problema, anong gagawin mo sa kaya nga kita hinire? Kasi meron kang problema ang susolusyonan sa akin. Ngayon, puro ka problema, paano ka makakasolusyon ng problema? Kaya kami ng mga time namin, pag may problema kami, tahimik lang. Hindi namin sinasabi yan. Talagang kahit ka ano na sa buhay, talagang iniintindi mo yung trabaho. Kasi noon, hindi pa masyadong in demand ang security guard. Napakahirap mag-apply, no? Eh ngayon kasi sobrang in demand dahil sa dami ng mga establishment na nagsipagtayo. Noon kasi wala pang mga high-rise building eh. Ngayon naman, ilang square meter lang ang lupa. Sobrang taas ng building. Kahit nga kung one thousand square meter o ilang isang ektarya, kahit dalawang guard, pwede na magbantay. Eh ngayon, tataasan mo ng building. Eh minsan halos twenty, forty na guard ang kailangan mo i-assign dahil sa taas ng building. See? Napaka ano eh, ang dami-daming opportunity na eh. Tapos hindi ka pa makakaipon. Kasi kung talagang masipag ka, araw-araw ka nagtatrabaho, madalang ka mag-day off, aba, imposible pong hindi tayo makakaipon. Kasi dapat po tayo mga security personnel, nag-aaral din po about sa financial. Hindi po pwede na puro lang sa trabaho, seminar ka doon, seminar. Tama po iyon, malalagbo ka talaga, eh, kailangan natin yun. Kasi nga yun ang kailangan natin. Pero dapat sabayan mo pa paano ka magsimula sa financial. Ang dami nang pwedeng matuto, hindi ka na mag-aaral. Punta kayo sa mga YouTube, ang dami-dami nyo na pwedeng mapagsimulan paano ka makaipon, makapag-invest.
Connect po kayo sa ganun. Huwag niyong hayaan na kayo'y tumanda na tapos ang inyong, ah, buwan, taon na wala kang ipon. Huwag niyo po dapat ilaban niyo po yung pag-iipon. Discipline. Huwag lang po ipon na ilalagay niyo na sa alkansya. Hindi po, hindi po ano yun, hindi na yan uso yung mga traditional na pag-iipon. Ilagay niyo sa medyo tutubo kahit papano. At least meron. Kaysa naman sa alkansya mo, ilagay mo yun dyan ng dalawang taon. Inabot ng sampung libo. Pagbukas mo, sampung libo pa rin yan. Ilagay mo sa bangko yan na kumikita kahit papano, one percent annually. Or kung marunong ka, ang daming pwedeng gawin. Punta kayo sa mga sinasabi ko sa previous vlog ko, yung mga M P two. Ang dami po na hindi naman scam. Pag-aralan nyo rin, huwag kayong papasok sa mga scam, syempre. Huwag kayong papabola dun sa pinapakita kayo ng libo-libo kikita, ganito, ganyan. Huwag po. Kailangan yung talagang, ah, makatotohanan naman. Diba? So, yun po yung sinasabi. Hanap po kayo dun. Para kasi yung mga emergency, ano lang ang problema niyan? Pera lang naman eh. Kung marami kang pera, hindi ka makapaglaba, di mag-upa ka ng labandera, maglalaba ng uniforme mo. Di ba ang lahat lang naman, ah, pag tinignan mo talaga, pera lang ang katapat eh. That's how money talks, sabi nga. Kaya kailangan marunong tayo. Tamad kang maglaba, yun, mag-hire ka ng labandera. Tamad ka magplansya, mag-hire ka ng planchadora. Dahil may pera ka eh, tama po yun. Eh kung ikaw lahat ang gagawa niyan, tas hindi ka pa marunong mag-manage ng time, ang bagsak po talaga, puro ka emergency. Kaya minsan binibiro ko yung mga guard ko dito. Sabi ko, kung gusto niyo puro emergency, doon kayo sa ospital, sa emergency kayo ma-assign para anytime, mabilis, di ba? So, biro-biro lang po natin. Pero tandaan po natin, hindi dapat. Yun nga yung purpose eh, kaya tayo hinire. Kasi nga, susolusyon tayo ng problema. Tapos wala ka. Sino magsusolusyon? Yung kasama mo naman, mag-i-straight. Imagine yung ginawa niyong problema. Huwag po ganun. Dapat maging karoon tayo ng tinatawag na malasakit. Na, oh, hindi ako pwede mag-absent ngayon kasi kawawa na may mga tropa, yung mga kabady ko. Mag-i-straight sila, kailangan ganito. Dapat ganun ho. Ngayon, magpaalam. Sabi ko, pag hindi talaga masustain, mag-file kayo ng leave sa agency. Para at least hindi yung puro na lang back to work, ganito yung lagi, palaging ganito. Dapat po hindi kasi makakasira po sa performance natin yan. Tandaan po natin, tayo yung lumapit sa company, sa agency para maghanap buhay. So pag naandun na tayo, ibigay natin yung best natin. Hindi nyo, pag naandun ka na, puro problema na lang ang sinasabi kasi ganito eh, kasi ganyan eh, kasi ganyan eh. Naku po, pag ganyan tayo, huwag po tayo mag-security personnel kasi twelve hours on duty, ang daming pwede ginagawa niya, may mga seminar, may mga activities. So kung papasok ka sa ganyan tapos ikaw yung sarili mo, hindi mo kayang isustain, wala pong mangyayari sa trabaho. Ang ending po niyan, matatanggal ka sa trabaho or mapoploating ka. So dapat po, sa mga security na maraming emergency, pakisuriin po natin. Ang problema lang po dyan is sarili natin. Kailangan we know how to manage our time. Dapat po na Uh, papag-aralan natin lahat ng bagay o anumang usapin na pwedeng makasira sa trabaho natin. Kung gusto natin pong mag-grow, simulan natin ayusin yung sarili natin. At the end, susunod na po lahat yan, lalo sa trabaho natin. Pag nakita ng husay, yan magsisimula yung promotion at saka yung income mo tuloy-tuloy yan kasi nakikita marunong kang mag-manage. So marami pong salamat. I hope po nakatulong po yung vlog ko na to doon sa mga security person, maraming emergency. Iwasan po natin. Dapat po, lagi po nating isipin na tayo po'y merong susolusyon ng mga problema kung saan tayo naka-assign. So maraming salamat and have a blessed day po sa ating lahat.